Ang mga tol, nasa ibabaw tayo ng isang malaking pagi. Ayan, may naglilinis yan. Yan, sobrang lupit ng mga isda dito sa loob ng Ocean Park. Ang ganda ng mga aquarium setup nila. Okay, tank setup, sobrang lupit. Yan, malaking sapsap. Joke lang. Tingnan natin yung sa loob ng ano, ng tunnel. Yan, living with ocean. So, ibig sabihin, marami dito yan, mga natural na isda. Yung mga totoong isda talaga nakikita natin sa dagat. Yan, may pagi. Yan, malaking stingray. Yan, dito tayo sa loob ng tunnel. Wow, sobrang lupit. Sobrang ganda mga tol. So, dito nyo lang makikita to tol sa Ocean Park. Okay mga ka-trippers. Ayan, sobrang ganda dito sa loob ng Ocean Park. Ang mga tol, nasa ibabaw tayo ng isang malaking pagi. So ito ay isang malaking marine biodiversity mga tol. Ayan. Ayan. So kung napanood nyo yung Aquaman, so parang ganito yung setup mo sa Aquaman, no? Yung tatawagin niya yung mga isda. Tapos tol, ito tingnan natin, may mga pating dito. May mga pating.
Kung ganito setup mo sa bahay, siguro libo-libo tubig mo. Ayun, may malaking pating mga tol. Ayan o. Yan. Ano kaya pinapakain nila sa mga pating na to, no? Mamaya kaya tayo para check natin yung ibabaw nito. Yan. So dito lang to mga tol sa Manila Ocean Park, no? So maraming tao pag weekend. Yan. Ayan. So may enjoy ito ng mga bata kung may mga kasama kayong bata. Kaya lang yung anak natin mga katrippers tulog. So napagod siya. Nababalikan natin mamaya. Pinagpahinga muna natin siya para ma-enjoy. Di muna kami lumabas dito para ma-enjoy niya to. Yan. Ito bangus. Bangus yata ito mga tol. <laughs> Yan. Yan, may pating. Yan, may mga pating. Yan. May mga pating tapos, hindi ko alam, bangus yata yan. Kain mo. Kain mo. Yan. So, yun mga tol. So, dito lang to sa Manila Ocean Park. So, every weekend. So, sobrang daming tao. Pero kung dadalhin niyo yung mga anak ninyo, so may enjoy talaga nila to. Kasi one of a lifetime moment na may experience nyo na mga ganitong klase ng ano, ah, lugar, no? Sobrang ganda. Lipat muna tayo mga trippers, lipat tayo sa ibang place. Ano ba pakain niya? Sinusubukan niya isa-isa eh, no? Sinusundan tuloy siya ng mga ano.
Stem.